Para saan ba ang araw ng pamamahinga o yung tinatawag natin na Sabat? Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa ika-6 na aklat ng Lucas, verses 1 to 5. Sa Lumang Tipan, ang sinabi ng Diyos sa mga Israelites ay ito: "Lagi mong tandaan at ilaan para sa akin ang araw ng pamamahinga." Pero ano bang ibig sabihin ng araw ng pamamahinga o yung tinatawag natin na Sabat? Sa ating gospel, si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nagpunta sa isang triguhan. Pumitas sila ng trigo, kinuskos sa kanilang mga kamay at ito'y kanilang kinain. Nakita ito ng mga Pariseo, kung kaya't sila'y nagtanong, "Bakit kayo gumagawa ng ipinagbabawal ng kautusan sa araw ng pamamahinga?" At sinagot sila ni Jesus sa pamamagitan ng isang tanong din. Hindi niyo ba nabasa ang ginawa ni David nang minsang magutom sila ng kanyang mga kasama? Ano bang mas mahalaga, ang tradisyon o batas o ang pangangailangan ng tao? Ang pangangailangan ng tao ang dapat na uuna, pagkat ang priority natin bilang mga tagasunod ni Kristo ay ang magmahal. Parati tayong dapat magmahal. Parati tayong dapat naghahanap ng paraan upang mabigay natin ang hinahanap o kailangan ng ating mga kapwa. Pagmamahal ang paraan upang makilala tayo bilang mga alagad ni Jesus. Kung kayo'y may pagmamahal sa isa't isa, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko. So ang tanong ngayon, ano bang layunin ng araw ng pamamahinga? Ang araw ng pamamahinga o ang Sabat ay isang araw na binibigay natin sa Panginoon, kung saan tayo ay nakafocus lamang sa Kanya. Kaya dapat lahat ng trabaho o gawain na magdidistract sa atin na makafocus sa Panginoon ay dapat muna nating itigil. Ang araw na ito ay isang araw kung saan tayo'y nagpupuri, nagpapasalamat sa Kanyang pagmamahal sa ating lahat. Ang sabi nga ni Jesus, ang Anak ng Tao ay Panginoon ng araw ng pamamahinga. Kaibigan, si Jesus lang ang Panginoon ng araw ng pamamahinga. Kung kaya't sa araw na yan, siya dapat ang iyong focus, siya dapat ang nasa sentro ng iyong isipan at wala nang iba. Dapat mong balikan ang rason kung bakit ka ba sumusunod sa utos tungkol sa araw ng pamamahinga. Ikaw ba ay nagsisimba dahil lang sinabi ng magulang mo o dahil gusto mo lang alisin yan na parang checklist na iyong sinusunod? Kaya ka dapat nagsisimba ay para makapiling mo si Jesus, makasama siya, mapasalamatan mo siya, at para purihin siya. Kapag hindi yan ang iyong rason o hindi yan ang iyong layunin sa araw ng pamamahinga, ay hindi mo naintindihan kung bakit ito inutos ng Diyos sa ating lahat. Ang araw ng pamamahinga ay araw kung saan tayo tunay makakatanggap ng pahinga mula sa ating Panginoon na si Jesus. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan.
Sa araw ng pamamahinga, ang focus natin ay kay Jesus lamang. Wala nang iba. Kaibigan, na-bless ka ba ng pagninilay nito? Pakilike mo naman at pakishare mo sa mga kaibigan mo. Mas maganda, itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba. Tulungan mo kaming magbigay ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!